Anep. Oh, 'di ba? Pag bibisita kayo dito, meron pang pamerienda. Oh. Yan, ito yung kamote na inukay ni tatay.
Buho nila yan.
Niluto sa buho tayo, no?
Bini. Niluto sa buho.
Tapos yung kape, ano pa.
Kaya madaling maluto eh.
Ano talaga to si tatay, eh, oh. Napaka-sweet talaga eh.
Aja buho te, matanda buho.
Ba't kulay dilaw yung tubig?
Matanda itong buho.
Ha?
Matanda.
Matanda na kulay.
Mabango naman.
Ah.
Mabango. Nabango ya ito Tingin tamban ta.
Ay, tingnan nyo.
Oo.
Eh, pwede na palang walang kape.
Ang kata niya buho na. Eh, ay, ay malinis siya.
Tingnan niya.
Okay, tanta.
Oh.
Oo.
Tingnan nyo, ito po yung tubig sa buho na pinakuluan.
Dapat may asin.
Kaya gustong-gusto nila tatay ang kape sa buho.
Amoy mo kung
Ano?
Ay niya.
nabango, naayang,
Naayang? Ano ba yung naayang?
Tignan mo.
Matamis.
matamis.
Ah. Oh.
Pag magulang palang buho, ganun.
Amuyin mo. Parang pinipig.
Tikman ko nga.
Ay, wala pang siyangkap yan. Wala.
Ang bango.
Dana mo nang sagat.
Ay, grabe. Eh, mas masarap pa to kaysa magkape ka eh.
<laughs> Tubig.
Ah, okay na to kaysa sa kape.
So,
Tubig sa buho. Oh. Mas masarap siya, yung magulang na buho, tay.
Oo, magulang na buho.
Ah, nepa. Ay, yung kamote, tikman natin.
pero nasa mo ko ito.
Tikman din natin yung kamote.
Paparman naman ni matani ay mayo mo. Haban hata ko rin.
Palitan natin ito.
Matanda na yata yung buho. Eh, alam
Kaya
Ang sarap.
mo na ba?
alisin na ito.
Yung kamote na kamoteng kahoy na natikman ko, di ba hindi naman ito matamis? Pero siya manamis-namis talaga, no?
Ah, sino?
Ano, tan tan ang bay buho.
Ah, sino? Ayun, sino?
Matanda. Pero kung binata ng buho.
Ano, binata?
Yung
Yung ganyan.
Manglagari hilapon.
Kasi yan, matanda na.
Sarap ng kamote.
Ang pakiabi na niya ba no? Okay ya.
Inukay ni tatay yan.
Sa iban
Okay na.
Siya nagluto niyan.
baba. Pero kausapin sana si ano.
Para sa atin.
Manggara.
Nga,
Ano tay? Naiying?
Anang kita ba ipaul ka anak ta.
<laughs> Naiying.
Naayang. Madandali ang mo ba madandali ang matanda balik.
Naiyang, ang sarap.
Nakakatulong naman yung vlogger sa pumupunta sa
Dito po sa bundok, pagka halimbawa kayo ay bisita, ang mga hiyain sa inyo merienda nila tatay, kape o kamote.
Yun ang balbalan nyo.
Madali ang mo ihaba inyo dahil tama tama.
Ayan. Yan po yung normal na magiging merienda nyo pagka binisita nyo po sila. Ah, sarap.
Ibang ganun kamu di.
Yung kamote masarap talaga.
Magtamo.
Hindi ko sa ay pre si Roberto. May kamuti na.
Si Michael may dala rin kamote.
Iba.
<laughs> Ano yan? Luto sa kaldero? Ah, <laughs> nagdala rin tayo kamote.
Iba yung
Sa buho, iba sa kaldero. Pero masarap siya.
tikman niyo pareho.
Tikman natin parehas.
May kamote na malagkit, may kamote na ampo.
Masarap din. Pero iba ang sarap pagka sa buho, no?
Matamis-tamis.
Ang sarap.
Mayumo.
Dala ni Apo Jimmy. Ano? Kamote!
No? Yun. Ay.
Sarap ng hangin dito sa bundok.